Ang kaso dito. Sir. wag mo sila. Ano ba to? Uh, uh, may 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 barian kasi. Pero kung sasama ako sa iyo, wag kang magtingin diyan. Sasama ako sa iyo. Yes sir. Thank you sir. T total nandito sir. naman tayo sa government facility. Yes. So escape is not a problem. impossible dream. thank you so much. i might not uh, have the chance anymore to lecture on you. na the serious implications, you know, we have withdrawn and you would allow me to be brought to a body of which we are no longer remember. Isa yan. Uh, sa, kaya sabihin mo din sa... Uh, sabi ni Mayor, kindly ponder on this Jerusalem. Bak? Oh, Bak? Oh, alam, Ala? alam mo man, mo, nabasa mo mo siguro. Withdraw na tayo. So, bakit mga kundalhin doon sa international body na hindi tayo membro. Kung balang araw, per chance, kung isa sa inyo ang ng kaso, at uh, joking ko yung mga politika, to, ay, alam mo naman politika ito, sabi ko siguro, doon mo, hatakin mo yan doon sa... Maligayahan kayo niyan. I, I'm reminding you, not, not, not because I, I want to... I'm not berating you actually. I'm giving you a lecture na panderon it seriously because uh, magkakaroon ito ng Implication. una Una I don't know about, but my family, lalo na si Vice President, if kau bukas mga mag-presidente yan, waswas tayong lahat dito. Or on a longer term, kung tatakbo yan, mananalo yan. Dahil nga sa ginawa ninyo tuloy, ano? Hindi kasi ako ang nakiusap. Kung ako ang kiusap mo kanina sa... Sabihin ko sa iyo, sa iyo kutsi mo, dali mo dyan ano, sasakay ako. Yes, sir. thank you, sir. Wala, And then, sir may pastays sir sa loob. Kasama sir ang family mo sir. Hindi, hindi. Hindi kung ano, wala nang sir. Iiwan You can have a wala. choice of three other companions sir. Please. Wala. Uh, Abo kada sir Yes sir. Wala. Wala muna kaya ano? Wala. What's the worst that? Kasi ito right uh, na. What's the worst that they can? He. Malayo masyado yung hey. he. Kaya doon ka nga dalahin eh. Uh, hindi nga papayag ang Supreme Court dyan. Kaya nga. Ka May mga abogado. They're actually breaking you to the head. Yun ang siyang nabi ni General Torre. Uh, that is kidnapping. <laughs> uh, that is kidnapping. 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 That Would you is... answer that uh, Mr. President on the proper forum, ah, dito naman mga abogado niyo. Okay, Kaya nga, ka, but uh, uh, sabihin mo yung uh, ICC is out of the question. Yes. Dito tayo mag... Mag okay, ano. Prosecute niyo ako, i-detain mo ako, pakainin mo lang ako, patulogin mo ako. You file charges, divorce charges that you can imagine, do it. But dito sa Pilipino. Eh. in dear brother i do not uh, recognize you so are you coming with us sir oh boss i yeah i am yet now come here let's go uh, on,